I'm walking.
Good morning, everyone. Bigla na lang guys tumigil tong Lotus drill machine na ginagamit ko. Kaya binubuksan ko siya kasi papalitan ko siya ng carbon brush. Ayan guys, bukas na siya. Makikita na natin ang kanyang mga laman loob. Ayan oh. Ito yung carbon brush niya at yung pang isa. Ayan oh, basag na pala. Ito pa oh. Hiwalay na yung spring. Ayan, ayan oh. Ang kanyang housing ito. Ito pa yung pangalawa. Ayan oh. Parang buo pa siya. Buo pa nga. Ayan oh. Pwede pa siya ibalik. Yung isa na lang ang papalitan ko. Itong nabasag na carbon brush lang guys ang pinapalitan ko. Kailangan lang natin siyang maibalik ng maayos. Ayan oh. Oops, okay na oh. Okay na siya guys. Oh, ayan oh. Itong pangalawang carbon brush, hindi naman nasira. Babalik ko na lang siya sa kanyang housing. At ibabalik ko rin siya ulit sa kanyang kinalalagyan. Minsan talaga nangyayari ang mga yan sa mga drill. Kabilang carbon brush lang ang nagkakadamage. Di pa siya pudpud pero nababasag.
Ayan guys, okay na. Kailangan lang natin ilapat siya ng maayos. Ayan guys, okay na. Kailangan diinan lang maigi bago pihitin yung ulo ng drill paatras abante para lumapat yung dulo ng carbon brush. Pabalik-balik ganyan bago babalik hanggang sa maglapat maigi yung dulo. Ayan na siya. Takpan na natin para ma-testing.